At ayan nga po, pagkatapos nga po pala magtimpla ni Aryang ng kape niya, pumunta na nga din po pala siya dyan sa akin sa may likod ng bahay. Magandang araw! At dahil may pasok na naman nga po pala yung Aryang nyo, ayan nga po ay maaga nga din po pala natin siyang ginising upang makaasikaso nga din po pala agad. At syempre bago nga po pala siya magkakape, ayan nga po ay iniligpit nga po muna pala niya yung pinaghigaan namin. Halos ayaw pa nga din po pala niya bumangon kasi nga daw ay inaantok pa nga daw siya kasi anong oras na din siya nakatulog kagabi dahil sa module niya. Kaya ang ginawa ko, sinabihan ko na lang siya na nandoon na yung mga pinsan mo, ikaw na lang yung nandito sa bahay. Kaya ayan tuloy, dali-dali nga siyang tumayo kasi nga daw po malilate na daw siya. Pero joke-joke ko lang yun sa kanya kasi nga ayaw niya pa bumangon talaga. Nagalit nga siya sa akin nung nalaman niyang maagang maaga pa. Sabi niya, si mama nakahiga pa nga ako. Sabi mo nandun ang mga pinsan ko. Natatawa nga ako sa reaksyon niya habang nakatitig sa akin. At habang nagtitimpla nga po pala siya ng kape niya, ayan nga po ay inasikaso ko nga po muna pala yung sinampay ko. Pinaghiwa-hiwalay ko nga po muna pala para nga mabilis nga din siyang matuyo. At ayan nga po, pagkatapos nga po pala magtimpla ni Aryang ng kape niya, pumunta na nga din po pala siya dyan sa may likod ng bahay para magmuni-muni. Buti na nga lang talaga ay marunong na umasikaso ng sarili niya yung Aryang nyo. At yan nga po, pagkatapos niya nga po palang maligo at magbihis, umasikaso na nga din po pala siyang umalis. O siya, sige, hanggang dito na lang po muna ang video naming mag-ina. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!